Bumababa na ang bilang ng mga motoristang lumalabag sa N C A P. Si Gab Villegas sa detalye live. Gab.
Ryan, isang linggo matapos simulan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang muling pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy ay nananatili pa ring maluwag uh, o nananatili pa ring dumadaloy ang uh, tuloy-tuloy lamang itong daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Sa pagbabantay ng news team ngayong umaga sa EDSA ay kapansin-pansin na walang mga motorsiklong nagtatangka na dumaan gamit ang bike lanes. Makikita rin na banayad lamang ang daloy ng mga sasakyan sa bahagi ng Connecticut kahit na inaasahan na ang mabigat na volume ng mga sasakyan dahil sa rush hour. Noong nakaraang linggo ay mahigit tatlong libo't pitong daang mga motorista ang naitalang lumabag sa No Contact Apprehension Policy o N C A P mula nang ito ay pinatupad ng M M D A. Mula alas tres ng hapon itong nakaraang Biyernes, umabot na sa anim na raan at, at, anim na raan at apatnapu't pito ang bilang ng mga naitalang violations sa ilalim ng N C A P. Ang mga motoristang lumabag sa batas trapiko ay makatatanggap ng notice of violation sa pamamagitan ng express mail sa loob ng pitong araw. Nagbabala naman ang M M D A sa mga motoristang sadyang tinakpan ng kanilang mga plaka na mahaharap sa mas mataas na multa. Samantala, kinansela na ng M M D A ang pagpapatupad ng odd-even scheme kasunod ng deklarasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suspendihin ang EDSA Rebuild para makahanap ng magandang paraan para mapagaan ang pasanin ng mga commuter. Ayon kay M M D A Chairman Don Artes, ang nasabing suspensyon ay pagkakataon para sa kanila na muling tignan ang kanilang plano para pagaanin ang inaasahang bigat ng trapiko dahil sa dalawang taong rehabilitasyon. Dahil rin dito ay mananatili pa rin ang umiiral na number coding scheme. Ryan, uh, mamayang alas nuwebe trenta ng umaga ay nakatakda namang i-turn over ni M M D A Special Operations Head Gabriel Go kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza ang uh, paghahain ng reklamo laban sa mga may-ari ng mga motorsiklong uh, nagtatakip ng kanilang plaka para matakasan ang kanilang violation sa N C A P. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Ryan.
Maraming salamat, Gab Villegas.